Everest twenty twelve. Ito ang problema ay parang merong tubig na umaalon-alon dyan. Tapos minsan maawas, natagas dito sa carpet kaya baha, nababasa. Ang problema nun ay barado yung kanyang uh, drain hose, either itong itong drain pan na uh, naipon ng dumi o kaya mayroong parang jelly sa loob. Ang gagawin nyo lang naman, kumuha kayo ng wire, kahit yung electrical wire lang na pwedeng pangsundot. Pwede nyo sundutin dito pababa, pwede rin sa ilalim pataas. At kung malinis naman itong hose, maaring dito sa connection papunta dito sa loob ng uh, drain pan ng evaporator. Yun lang, susundutin nyo lang at tatagas na yung uh, tubig. Yan, ayun, ayun. Bali ito ay nakasuksok lang naman dito. Ito. Ayan. Ayan. Bunutin nyo lang. Ayan. Oh, tanggal na. Oh.